Hi guys. Ayan, i-video natin yung mga tambay. Basta ganitong oras, ang daming tambay sa, maraming tambay sa tapat ng bahay guys. Ayan. Ayan guys. Hindi nawawala ng tambay dito guys, tapat ng bahay, basta ganitong oras. Alas 5. Ayan. Hanggang gabi na yan sila dyan guys. Hanggang gabi na yan sila. Ayan ang tambay dyan. Natin tambay. Tambay sa hapon. Guys, so, lahat ng mga kabataan, nandito yan. Kwentuhan lang sila, umaabot yan ng gabi. Umaabot ng gabi. Kasi aabot yan sila ng mga alas 3 madaling araw. Dahil lang sa pagtambay. Gabi-gabi, nandiyan dyan yan sila. Mga estudyante. Yung iba, mga may edad na. Yan. Walang trabaho, diyan ang tumatambay. Yan guys. Ang tambay. Tambay ng Rustan. Doon naman sa kabila may nagagawa ng gulong. Laplatan. Laplatan sila guys. Nagpapakulong guys. Habang may aso. Yung aso na yan, si Kidlat. Ang tawag dyan, si Kidlat. <laughs> Ang tawag doon sa aso na yun, yung nasa harapan nila, si Kidlat. Yan. Oo, nakikipagkwentuhan din. <laughs> Ayan guys, so, tambay ng Sitio Rustan. Oh, tapos yung isa, umakyat ng atis. Guys, umakyat ng atis, inakyat naman yung puno ng atis ng, kasi yung atis na yan, ano, atis ng bayan. <laughs> Basta namunga yan, kahit sino nangangakyat. Napakatamis kasi niyan guys. Umakyat na guys. Tambay ng Sitio Rustan. Ayun, may dadagdag pa yata isa. <laughs> So, kukuha lang ng bangko guys, kukuha lang ng bangko dito sa tapos yun, tatambay na sila sa may kabila, sa kabilang kalsada. <laughs> Guys, pati yung aso. Pati yung aso guys, nakikipagkwentuhan sa kanila. Ayan guys. Oh. <laughs> Ayan yung isa. Ayan yung ako dito. Ayan. Laplatan sila guys. Inaayos nila yung gulong. <laughs> Tambay ng Sitio Rustan. Yan. Tuwing pagdating ng alas 5 ng hapon, yan, inaabot yan sila ng hanggang Alas 2, alas 3 ng madaling araw, guys. So, dyan lang sila. Kasi, yun nga, may wifi dito sa tapat. So, siguro, nagko-connection lang sila. Eh, ilan yung may wifi kasi dito magkakatabi yung bahay. So, yan. Baka nakiki-ano yung mga yan kung walang load. Yan. Pero yung iba naman, may mga load naman yan. So, guys, yan. Wala silang magawa sa buhay. Yan, pagdating alas 5, minsan, darating ako ng trabaho, minsan, nandiyan na talaga sila. Lagi nandiyan yan sila. Kahit sino dito sa Sitio Rustan, tumatambay dyan. Kasi tambayan talaga yung lugar ko, guys. Yan. So, yan, guys. Diba? Unang tambay. So, guys, hanggang dito na lang, guys. Ila-live ko naman ang content, ang mga tambay. <laughs> Hanggang dito na lang, guys, ang video na to. God bless you.